Kwentong I Love Gogi.
Ako si Rene, dalawamput walong taong gulang at bagong lipat sa isang lumang bahay sa gilid ng bundok sa probinsya ng Quezon. Galing akong Maynila, pero dahil sa burnout at pandemya, napagpasyahan kong magtrabaho remotely sa mas tahimik na lugar. Wala akong inasahan kundi katahimikan, sariwang hangin at siguro konting lamok sa gabi. Pero hindi panatag ang unang gabi. Habang nag-aayos ako ng gamit sa loob ng bahay, biglang humangin ng malakas. Walang ulan pero may kakaibang lamig. Tumigil ako saglit at doon ko narinig ang unang kaluskos. Pakpak, pakpak, pakpak. Tumataas baba ang bubong na parang may mabigat na nilalang na dumapo. Akala ko'y pusa o ibon, pero nang lumabas ako para silipin, wala akong nakita. Madilim ang paligid. Ang tanging ilaw lang ay ang maputlang buwan na tila nakasilip sa likod ng makapal na ulap. Kinabukasan, kinuwento ko kay Aling Sabel, ang matandang tindera sa kanto, ang tungkol sa ingay. Napahinto siya sa pagkukusot ng bayong. "Paniki?" Tanong niya. "Anong oras mo narinig?" Mga alas diyes ng gabi. Ang lakas ng kalampag sa bubong. Nagkatitigan kami saglit. Nagbago ang tono niya. "Kung gabi-gabi mong maririnig yon, huwag mong tingnan. Huwag na huwag." Bakit po? May pamahiin dito. Kapag may lumilipad na paniki tuwing gabi at sa iisang oras dumadapo sa bubong, may sumusundo. Hindi hayop yon. Napatawa ako pilit. Baka malaking paniki lang talaga po. Pero seryoso ang mukha ni Aling Sabel. Hindi lahat ng hayop, hayop talaga. Pagbalik ko sa bahay, iniwasan kong isipin yon hanggang sa muling dumating ang gabi. Mula sa bintana ng kwarto, narinig kong muli ang pagaspas ng mga pakpak. Mabilis, mabigat, tila maraming paniki. Sinilip ko ang bubong mula sa likod ng kurtina. Wala akong nakita. Pero naramdaman ko ang pagbabago ng hangin. Para bang may presensyang hindi ko maipaliwanag. Maya-maya ay may kumaluskos sa attic. Mabagal, para bang may gumagapang. Kinuha ko ang flashlight at dahan-dahang umakyat. Bawat hakbang ko sa hagdan ay may tunog. Kriik, kriik. Pagbukas ko ng pinto ng attic, isang malamig na hangin ang sumalubong sa akin. Wala akong nakita, maliban sa isang bagay. Sa gitna ng attic, may nakapatong na lumang kandila sa kahoy na mesa. At sa sahig, may mga marka ng kuko, mahahaba at tila hindi sa tao. Napatras ako, at nang isasara ko na sana ang pinto, may narinig akong bulong sa likod ko. "Rene, hindi ka na makakauwi."
Pagkababa ko mula sa attic, mabilis ang tibok ng puso ko. Ang boses na narinig ko, malamig, pabulong, at parang nanggaling sa ilalim ng lupa. Pero paglingon ko, wala namang tao. Ako lang. Ako lang dapat ang naroon. Mula noong gabing iyon, hindi na ako nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, nagpasya akong inspeksyonin ang paligid ng bahay. Sa likod bahay, natagpuan ko ang isang sirang bakod na parang sinadyang sirain. At sa bandang paanan ng puno ng mangga, may nakatambak na balat ng prutas. Kagat-kagat, ngunit hindi mukhang kagat ng paniki. Mas malaki, mas matalim. Sa kabila ng takot, pinilit kong magtrabaho. Inisip ko, baka stress lang lahat ito. Pero pagsapit ng alas diyes ng gabi, muli kong narinig ang mga pakpak, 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 pakpak. Mabigat, parang hindi lang isa. Pinatay ko ang ilaw sa sala at lumapit sa bintana. Sinilip ko ang bubong sa pamamagitan ng maliit na siwang ng kurtina. At sa unang pagkakataon, may nakita akong nilalang. May paniki nga, pero hindi karaniwang paniki. Malaki ito, higit isang metro ang pakpak. Ang balat niya ay kulubot at kulay abo. Nakalambitin ito sa bubungan, baliktad, at ang mukha niya, mukha ng tao, mukha ng matanda. Nanlalabo ang mga mata, parang bulag. Ngunit sa kabila nito, alam kong nararamdaman niyang pinapanood ko siya dahil ngumiti ito. Isinara ko agad ang kurtina at umatras. Muli kong narinig ang kaluskos sa atik at sa ibaba ng hagdan may kumalampag sa pintuan. Isa, dalawa, tatlong katok. Tok, tok, tok. Walang tao sa labas, pero may naiwan, isang patay na daga, wala ang mga mata, at sa bibig nito may nakasuksok na maliit na papel. Dahan-dahan kong binuklat ang papel. Sa loob, may sulat. Alam na niya ang amoy mo. Kinabukasan, bumalik ako kay Aling Sabel. Pinilit kong huwag maniwala pero kailangan ko ng paliwanag. Tama ang hinala ko, bulong niya. Hindi yan basta paniki. Isa iyang tagasundo. Bawat hating gabi, dumadapo sa bubong ang kaluluwa ng isang matandang aswang na sinunog sa baryo noon. Hindi siya tuluyang namatay, nakatali siya sa lugar na to. At tuwing may bagong lipat na taga-ibang lugar, sinusundan niya ang amoy. Bakit ako? Tanong ko, nanginginig, dahil bago ka rito at bago ka pa man dumating, may namatay na. Taga-bundok, walang nakakaalam ng dahilan. Pero iisa ang saksi, isang paniking may mukhang tao. Pagsapit ng gabi, nagdesisyon akong magbantay. May kutsilyo ako sa tabi. May asin akong ikinalat sa paligid ng bintana, gaya ng bilin ni Aling Sabel. Nakaupo ako sa sahig, magdamag, nakabukas ang ilaw sa loob. Kahit maliwanag, narinig ko ang pagaspas.
Pakpak, pakpak, pakpak. At kasunod nito, isang alulong. Mahaba, matinis, at hindi sa aso. Nang lumingon ako sa kisame, nabasag ang bombilya, tumilapon ang liwanag. At sa loob ng kadiliman, naramdaman kong hindi na ako nag-iisa. May malamig na hiningang dumampi sa batok ko. Hindi ko alam kung ilang segundo akong nanatiling nakatigil, hindi makagalaw habang nararamdaman ko ang malamig na hininga sa batok ko. Sa dilim, parang may mga matang nakatitig. Hindi ako naglakas loob lumingon. Isang yabag ang narinig ko, hindi sa lapag, kundi mula sa kisame. Parang may gumagapang sa kahoy, paikot. Kasunod nito, bumukas ang pinto ng attic ng dahan-dahan kahit walang hangin. Luminga ako. Sa dulo ng pasilyo, may tumambad na anino. Maliit, pakuba, may mahahabang braso at makapal na pakpak na parang balat ng paniki. Ngunit ang mas nakakatindig balahibo, ang mukha nito ay kapareho ng nakita ko sa bubungan kagabi. Isang matandang babae, walang buhok, may nangingintab na mata. "Akin ka na," anang boses nito, sabay ngiti na bumubulgar ng mapuputing ngipin, matalas, mahaba at parang pako. Sumigaw ako. Tumakbo palabas ng bahay, hawak ang asin na itinuro ni Aling Sabel. Pagdating ko sa bakuran, sinabuyan ko ang bubong ng asin. Napasigaw ang nilalang mula sa taas, isang matinis na alulong na parang mula sa impyerno. Nagliyab ang bahagi ng bubungan na tinamaan ng asin. Umatras siya, nag-alumpihit sa hangin at saka naglaho sa anino ng gabi. Akala ko tapos na. Kinabukasan, nagdesisyon akong lisanin ang bahay. Bumalik ako sa bayan at sinabi ko kay Aling Sabel ang nangyari. Hindi siya tuluyang mawawala, aniya. Basta may bago, basta may lumipat, basta may buhay na hindi taga rito. Tinanong ko siya kung may paraan para tuluyang maputol ang sumpa. Isa lang, kailangan mong ibalik sa bubungan ang katawan niya, pero walang nakakaalam kung saan siya ibinaon. Itinago ng mga matatanda noon para hindi na siya makabalik. Pagbalik ko sa bahay upang mag-empake, napansin kong may bagong kaluskos sa bubong. Pakpak, pakpak, pero hindi na isa lang. Marami na. Tumakbo ako sa attic. Doon sa sulok, may lumang kahon na hindi ko napansin dati. Binuksan ko ito. Sa loob may luma at sunog na bungo. Nakasulat sa kahoy, "Huwag bubuhayin. Asin at abo lamang ang sagot." Bumaba ako, inilabas ang bungo at sinunog ito habang pinapalibutan ng asin. Sa huling apoy, narinig kong muli ang alulong, ngunit ngayon ito'y parang pagmamakaawa at pagkatapos, katahimikan. Lumipas ang mga linggo, tahimik na ulit ang gabi.
Wala nang paniki, wala nang pagaspas ng pakpak. Pero minsan sa hating gabi, kapag maulap ang buwan, may naririnig pa rin akong kaluskos sa kisame. Mahina lang, halos hindi mo marinig. At minsan, may tumititig sa akin mula sa anino ng puno ng mangga. Alam kong hindi pa tapos ang lahat dahil minsan, kapag may lumilipad na paniki sa bubong, hindi ka na nag-iisa.